يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, naman sa lahat ako nagpapasalamat, pupuri at tumadakila kay Allah subhanahu wa ta'ala. At sa video ito, ating alamin ang patungkol sa tinatawag nating huling sampung araw ng buwan ng Ramadan at kung papaano natin magiging kapakipakinabang para sa atin ang mga araw sa buwan na ito at mga araw sa huling sampung araw ng buwan ng Ramadan. Mula sa hadith ni Aisha radiyallahu anha na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanyang sinabi dito na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kapag dumating ang huling sampung araw ng buwan ng Ramadan, ano, anong, ano ang ginagawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sabi dito, ahya laylahu o ahya layl wa ayqadha ahlahu wa jadda wa shadda ma'zarahu. Dito sa hadith na ito na iulat ni Aisha radiyallahu anha na kanyang sinabi na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapag dumating ang huling sampung araw ng buwan ng Ramadan, ginagawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang binubuhay ang kanyang mga gabi. Paano binubuhay ang gabi? Yung tinutukoy dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang ginagawa na yung gabing ito ay hindi siya natutulog para isagawa niya o magamit niya yung mga oras ng gabi sa paggawa ng pagsamba at pag-alala kay Allah subhanahu wa ta'ala. So ito ang ginagawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi lamang yon, wa ayqadha ahlahu. Ito ang isa sa mga kainaman na dapat na uh, tinatawag nating taglayin ng isang padre de pamilya, na kanyang binubuhay ang kanyang pamilya, o ibig sabihin, kanyang ginigising ang kanyang pamilya para isagawa ang mga pagsamba. So, ang mainam na may na tinatawag nating padre de pamilya ay siya yung nag-ano, hindi niya hinahayaan ang kanyang pamilya na matulog na lang at hindi na gumawa ng mga kabutihan, hindi na gumawa ng mga pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya dito ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanya rin ginigising ang kanyang pamilya sa gabi para magsagawa kasama niya ng mga pagsamba, pag-alala kay Allah subhanahu wa ta'ala, pagbabasa ng Quran at iba pang mga gawaing pagsamba, gawaing kabutihan para kay Allah subhanahu wa ta'ala o alang-alang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sa isa pang pag, ano, pag uh, sasalaysay ng hadith na ito, sinabi dito na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsusumikap siya sa mga gawaing pagsamba na kung saan higit pa sa kanyang pagsisikap sa ibang mga araw. So dito sa huling sampung araw mga kapatid sa pananampalatayang Islam sa buwan ng Ramadan, ang pagsisikap ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa paggawa ng mga pagsamba para kay Allah subhanahu wa ta'ala higit sa ibang mga araw, higit sa ibang, ibang mga buwan sa, sa Buwan ng Ramadan. So dito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pinapakita sa atin, pinapaalam sa atin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung gaano kahigit ang kainaman ng huling sampung araw sa buwan ng Ramadan, dahil siya mismo ay nagsisikap siya sa paggawa ng mga pagsamba na hindi niya nagagawa sa ibang mga araw katulad nitong huling sampung araw ng buwan ng Ramadan. Kaya naman mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa huling sampung araw ng buwan ng Ramadan ay ganun din ang gagawin natin. Magsikap tayo o mas lalo pa nating uh, higitan ang mga nagagawa natin sa ibang mga araw. Higitan natin ang ating mga paggawa ng pagdarasal, paggawa natin ng mga pag-alala kay Allah subhanahu wa ta'ala, paggawa natin ng mga pagbabasa ng Quran, at kung ano pa mang mga bagay na ikalulugod ni Allah subhanahu wa ta'ala sa huling sampung araw. At ano pa ang ginagawa ng Propeta Muhammad sallam? Jadda. Ibig sabihin nun, mas hinihigitan niya pa yung kanyang mga ginagawa ng mga kabutihan. Washadda mi'zarahu. At sabi dito sa pagpapaliwanag nito mga kapatid sa pananampalatayang Islam, na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa huling sampung araw ay kanyang iniiwasan ang kanyang mga asawa. Nang sa ganoon ay hindi maging hadlang ang kanyang mga asawa sa kanyang paggawa ng mga pagsamba, maging hadlang sa kanyang pag-alala kay Allah subhanahu wa ta'ala at iba pang mga gawaing pagsamba para kay Allah subhanahu wa ta'ala. So kanyang iniiwasan ang kanyang mga asawa sa huling sampung araw. Sa kabila na pinapahintulot sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala ang uh, paglapit sa ating mga asawa, yung pakikipagtalik sa gabi sa buwan ng Ramadan. Pero ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa huling sampung araw kanya itong iniiwasan nang sa ganon ay hindi siya maging abala sa ibang bagay, hindi siya maging abala sa makabundong bagay, kundi maging abala siya sa paggawa ng pagsamba para kay Allah subhanahu wa ta'ala at pag-alala kay Allah subhanahu wa ta'ala. So nawa ang huling sampung araw ay maging kapaki-pakinabang para sa atin sa pamamagitan ng pagsisikap natin sa paggawa ng pagsamba at pag-alala kay Allah subhanahu wa ta'ala at iba pang mga gawaing pagsamba para kay Allah subhanahu wa ta'ala. At mga kapatid sa pananampalatayang Islam, nawa ay napulutan natin ang aral ang videong ito, at hanggang dito na lamang. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.